Hi guys! Ngayon po, i-share ko po sa inyo yung isang masarap na recipe na I'm sure magugustuhan nyo at swak na swak po sa budget nyo. Mura lang po to, promise. Ngayon po, maglalaga po ako ng itlog. Sinabay ko na po siya sa sinaing ko para syempre tipid din po tayo sa gas. At ngayon, meron po tayong talong. Depende na po sa inyo kung ganong karaming talong ang gusto nyong luto. Pero ito po ay okay na sa akin kasi tatlo lang naman po kaming kakain. Ayan, hiwain lang po natin siya ng paganyan. Pero depende rin po sa inyo kung gusto nyo ng mas maliit dyan or mas malaki, okay lang po. Ayan. Ngayon, nahiwa na po natin siya. Naglagay lang po ako ng konting olive oil sa pan. Kung mapapansin nyo po bakit konting oil lang yung nilagay ko kasi ganyan lang po talaga ako magprito ng talong. Hindi po ako naglalagay ng maraming oil since makakain po natin yun, yung maraming oil na sisipsipin ng talong. Ayan, tinakpan ko lang po siya. Ngayon po maghihiwa po ako ng kalamansi. Yung asim po ng sauce siguro depende na rin din po sa inyo yan. Pero sa akin po, yung ganyang karaming kalamansi, okay na po yan. Tapos ngayon maghihiwa lang po ako ng sibuyas. Ayan, after po natin hiwain yung sibuyas, pigain lang yung kalamansi. Pagkapiga ng kalamansi, tanggalin lang po natin yung buto or i-separate na po natin yung buto. Kasi hindi naman po masarap yan kung makakain din natin yan. At mahirap kainin kung may buto kasi dun pa po natin tatanggalin habang kumakain. Ngayon, lagyan na po natin siya ng toyo. Depende din po sa inyo yan kung gusto nyo ng medyo maalat or sakto lang or matabang. Ayan, kung mapapansin nyo po, nag-brown na po yung talong. Para sa akin po, ah, pag nag-brown na po kasi yan, makikita nyo po yan at mararamdaman nyo pag pinlip nyo po siya is talagang luto na po yan. Ngayon, kaya ko lang po siya binabaliktad is gusto ko rin po kasing medyo may pagka-fry yung, ano, yung balat po ng talong. Ayan. Ngayon po, okay na okay na po yan. Medyo naprito na rin po yung balat ng talong. Ngayon, maglalagay naman po tayo ng panibagong oil para naman po igisa yung sibuyas. Sa akin po, ah, ganito po rin yung ginagawa ko pag nagluluto ako ng mga pork steak, beef steak. Talaga niluluto ko yung sibuyas para po makain talaga siya kasi napapansin ko po kung sariwa yung sibuyas. I mean, hindi naman po kasi lahat kumakain ng sariwang sibuyas. So kung piprituhin ko siya ng ganyan, I'm sure na mauubos po yan at makakain lahat. Ngayon, nilagay ko na po yung sauce. Nilakasan ko po yung apoy para po lutuin lang yung toyo or maluto yung toyo. Ayan. Dahil po nag-evaporate na ng konti yung tubig, medyo Ayan, nilagay na po natin yung talong. Okay na po yan. Naglagay lang po ako ng tatlong pirasong egg since gusto ko rin po ng may itlog at dagdag sustansya na rin syempre sa gulay natin. Konting halo-halo lang po. Actually, kahit di naman nyo na po haluin yung talong, hindi na po yan sisipsip ng sabaw niya kasi nag-ano na po yan, um, dun po sa pagkaka, dun po sa pagkaka-fry ko, parang nai-steam na din po siya. So, hindi po yan sisipsip na maraming sabaw. Tapos nilagay ko na rin po yung sibuyas. Ayan, ayan na po yun. Ganyan lang pong kabilis. Yan, kain po tayo.